Masakop tayo sa kulto. So, ginagamit lang ang pangalan ng Diyos. Pero hindi talaga sila ginamit ng Diyos. Magkaiba yon. No? Kung ginamit mo ang pangalan ng Diyos para to exploit innocent people, delikado po yon.
Ug dili kuno mi musunod sa ilang sugo, maimpierno kuno mi. Tong time nga gihanjo kong Senior Agila nga nagpaila siya nga siya Ginoo namo, nga niingon siya na nga makighanjo siya nga makig-sex tungod kay tawhanon pa siya nanihanglan pag usa ka butang.
Senior Agila.
Senior Agila, sumagot ka. Senior Agila.
From Surigao del Sur. So, merong kulto sa Surigao, sa Socorro, sa Kapihan, no? Na Senior Agila, na siya po ang reincarnation daw kay Kristo. At dahil dito, yan ang iniimbestigahan ngayon sa Senado. No, kita natin na nag-claim na siya ay reincarnation base sa mga salaysay sa mga biktima. At
Kahit ayaw nila, sir, kasi pinipilit sila, sir, kasi bakit ayaw niyong pumayag? Panginoon na niyang nag-utos sa inyo na ipakasal kayo. Ganun, sir. Kaya pinipilit ng pinipilit, saka wala silang magawa. Bali, pinapapunta lahat yung mga minor de edad, line by line by age. Pagkatapos nun, magsiselect sila kung yan na yung asawa mo, yun, may nami-marriage ng 12 sa lalaking nag-edad ng 20, ganun, may 23, 14. Pagkatapos nun, sir, after 3 days, kung hindi pa nakuha ng lalaki yung babae, ipapatawag niya ni Senior Agila, sir. Tapos, pagpatawag niya niyan, sasabihan niyang, bakit hindi mo pa nakuha? Dapat i-rape mo na yan kasi authorized ka na.
Nila, kung totoo yun, karumal-dumal po yun.
Makighanjo siya nga makig-sex tungod kay tawhanon pa siya nanihanglan pag usa ka butang.
Mga testimonya ng mga biktima, maawa talaga tayo. No? Pinakasal sa murang edad, 12 pataas yung babae, 18 pataas yung mga lalaki.
At pinilit pa sila na magsiping na, at kung hindi sila magsiping within 3 days, at si Senior Agila pa, base sa testimonya sa mga biktima na ating narinig. At ang Diocese of Surigao po ay nakikiisa sa Senado na dapat mapanagot yung mga tao na manipulate, in-exploit yung mga inosente na mga kapatid natin.
Haring Agila, Jerry Quilario. Totoo ba na hindi nyo pinapaaral itong mga bata? Hindi nyo pinapalabas sa inyong kapihan?
Ano, sir?
Totoo ba na itong mga bata, ito 12 years old na, hindi pa marunong sumulat dahil walang pinag-aralan? Hindi nyo pinapalabas yung mga bata para mag-aral doon sa baba?
Hindi yan totoo, sir. Yung anong pwede kong Bisaya?
Ha?
Pwede na kong Bisaya, sir.
Magtagalog ka kay hindi lahat nakakaintindi ng Bisaya. Alam ko marunong ka magtagalog eh. Nakita ko yung mga interview mo, ang galing mo magtagalog.
Di, gamay ra, sir.
Magtagalog ka.
Gamay ra akong Tagalog.
O sige, kahit gamay lang, pilitin mo magtagalog. Paano? Sige nga.
Yung mga bata, pinapayagan naman yan na lumabas. Hindi naman yan, ano, kinukulong niya. Tanaw na to ang kwan, sir.
Mr. Chair, pwede bang hindi magturo ng daliri si Mr. Quilario, si Haring, si Senior Agila sa mga bata?
Sorry po, sorry po.
Sige, huwag ka na maggamit magturo, ha?
Salamat kaayo, Mr. Chair.
Sige, please continue.
Kanang among kwan, sir, kanang among sa kapihan. Wa man so gawas naman ng mga bata, sir. So gawas ng mga bata dito.
So, gawas. Ibig sabihin, labas-pasok.
Oh. Oh.
So, Renz, labas-pasok lang kayo doon. Pwede kayo makalabas anytime? Pwede kayo bumalik anytime?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oh, hindi daw.
Pwede mo na, sir, kay kanang among sa kapihan, o pwede na sila mogawas bisag asa na sila pwede mogawas. Di na tinuod dili kay sulti, sir.
Okay, again, I am reminding you.
Kay kanang among Opo, opo, sir.
Makinig ka, makinig ka muna, ha? Makinig ka.
Opo.
Kahit na ikaw ay Haring Agila, pwede ka pa rin ipakukulong ng bato kapag ikaw ay nagsinungaling dito sa Senado. Ha? Bibigyan kita ng fair warning, Haring Agila. Ha? Huwag kang magsinungaling dito, magsabi ka ng totoo kung ikaw ay talagang reincarnation ng Diyos, ay dapat lahat ng virtues ng isang Diyos ay nasa iyo. So sana huwag kang magsinungaling. Gusto kong magsalita ka ng totoo. Okay? So, Senyor Agila, kinasal mo yung anak ni Janet Ahok?
Uya, sir, uya, di na tinuod.
Siya po ang reincarnation daw kay Kristo. At dahil dito, yan ang iniimbestigahan ngayon sa Senado.
No, kita natin na nag-claim na siya ay reincarnation. Kanina pinakinggan natin, Senior Agila. <clears throat> At nagpakilala na siya ay si Kristo, reincarnation. Magkatulad lang din yan sa kay Ruben Ecleo, Divine Master, no? Siya at si Kristo ay iisa. At meron din sa Davao si Pastor the Appointed Son of God, no? At yan po ay patunay na hindi talaga nagsinungaling ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa Matthew chapter 24, 1 to 24, malinaw na malinaw po ang mga reminders ni Kristo sa atin na dadating ang panahon na maraming mga inosente na ma-deceive, malinlang sa mga bulaang propeta, sa mga bulaang Kristo. So, natupad talaga.
Mukhang si Karen Sanico Senior.
Siya po ang pinakamakapangyarihan sa pagkaalam mo.
At saka ano, si Mamerto. Silang tatlo kasi ang parating mag-uusap kung may mga bagay na dapat pag-usapan kasi sa lahat ng oras, nagtatanong si Senior Agila kay Mamerto D. Galanida kung tama ang bawat desisyon.
Okay. So si Mamerto Galanida ang lumalabas na pinaka sa mga malalakas ditong lima, siya ang pinakamalakas.
O kasi siya yung maghahatid ng mga papers doon sa bahay ni Senior Agila.
Ah, okay.
Siya din ang ano sa ministry namin.
Maghahatid ng papers. Abogado ba siya? Si Mr. Galanida?
Doktor.
Ah, doktor.
Doktor sa ano, Doctor of Education.
Oh, I see.
Superintendent sa DepEd.
Superintendent. Okay po. So, si J. Renz, ang Diyos, nagtatanong kay Mr. Galanida.
Opo, kung tama po ba yung mga ibang desisyon na dapat gawin.
Okay.
Advisor.
Yes, Mr.
Advisor sa Diyos o consultant.
Before ako sasagot, sir, kasi yung Senate hearing, di ba, ang katotohanan ang dapat mano natin. So itong sasabihin ko sa inyo, sir, kahit, kuya mo ko yung tudlo, kuya ko yung tudlo, kahit lagyan nyo pa ako ngayon ng lie detector test, payag ako. Baka sabihin nyo, naabay nagkuha na, nagawong na ho ba? Unang-una, nung sinabi ninyo, Senador Risa, na 2017, Kalokohan yun. Kasi bakit? Noong 2017 na sa 2019 until 2021, buhay pa yung aking lola.
Mr. Chair, bago lang po magpatuloy, sir. Huwag po natin gagamitin yung salitang kalokohan.
Okay.
Kasi kami po na nagpa-file ng mga resolusyon, nagkukondukta ng investigasyon, wala pong kalokohan kaming hanggat kaya namin pinalalampas.
Na sorry ma'am, sorry ma'am. Okay. Okay.
So ito po ay mga itinatanong namin sa inyo na sa pagkaalam namin ay facts. At kapag magbibigay kayo ng ibang facts, makikinig po kami at titimbangin namin.
Okay, okay.
So yung salitang kalokohan po hindi po nagbe-belong sa ganitong pagdinig, I believe, Mr.
Sorry po ma'am.
Chair. Salamat kaayo.
So, strike out from the records yung sinabing kalokohan.
Oh, sorry po.
You just present the facts.
Okay.
If you know that mali yung facts namin, you correct us. Ganun lang kasimple. Sabihin mo lang, sir, ganito, itong totoo. Ganyan, ganyan.
Oh, ito yung totoo, sir.
Sige, sige, go ahead.
2017, dito pa mi nagpuyo sa lungsod. So wala pa mi sa bukid, sir. So doon pa kami sa Municipality of Socorro, not in the barangay Siring. Ngayon, noong lumindol, ganito yun yung nangyari. 2019, February 8, 2019 yung lindol. So, noong time na yon, sa panang panihapon eh, dinner, yung nag-dinner kami ng family ko, isa-isa kami tinatawag ng aking lola. So sabi ng aking lola, naman tay juta sa Sungkoy, basin daw mag-tsunami. So isafety namin yung sa mga sarili namin, lalo na yung mga anak namin. So sabi ko sa aking lola, kung muldagan ta sa Barangay Sungkoy diha sa gitawag namo og kanang guest house sa Sungkoy.
Itagalog mo para
Oh. Kung tayo ay pupunta ng Barangay Sungkoy, may yung kasi ng junction, sir, sa river at saka yung dagat. So, kung posibleng may mag-tsunami, sigurado walang mabubuhay sa amin kahit isa. Kasi pag high tide nga, sir, yung tulay nga, sir, nandito na yung level ng dagat eh. So ito yung nangyari. So sabi ko sa kanila, tinanong kami ng isa't isa ng lola, gusto ko doon tayo sa kapihan. On record yan, sir, ah. On record, sir. Pero hindi yan napalabas, sir, sa media. Alam niyo ba kung bakit? Si Mon Gualvez, I don't know if TV5 ba siya, siya lang yung mismo yung nag-interview sa akin. During the CHR, yung human rights, nung pumunta doon sa kapihan, tatlo yung nilapitan ko pero hindi ako in-interview. Sila Nico Bawa, hindi nila ako in-interview. Sila Chino Gaston, hindi nila ako in-interview. Para naman, malaman na yung katotohanan. Kasi yung sabi daw ni Senator Risa, based on the facts, 2017, walang nangyari ganun, ma'am. Actually, yung 2019, yung pagtakbo namin sa bukid, ma'am, ako yung nag-suggest.
Now,
Mr. Chair.
Okay.
Mr. Chair, kasi nababanggit madalas ni Sir at ni Attorney Den yung kanilang lola. So pagkatapos po ni Sir, gusto ko rin po sanang maitanong si Jeng Plaza na kusinero ni Senior Agila dahil napaka-importante po talaga yung persona ng lola nila. At wala pong nag-aakusa sa kanila ng kahit ano. Si Jeng Plaza ay pwede po, Mr. Chair, mag-testify na na-overhear niya si J. Renz Quilario at si Mamerto Galanida na nag-uusap tungkol sa pag-overthrow kay Ma'am Rosalinda.
Ma'am,
Kasi napag-uusapan at napagtatalunan yung timeline, ano ng sino ang presidente noon, and in effect, sino ang may control sa organisasyon at sa nature ng organization. So, importante po itong maitatanong po natin, Mr. Chair, kay Jeng Plaza. Salamat kaayo.
Sir, pwede patapusin.
Where's Jen Plaza?
Andito na po si Jeng Plaza, Mr.
Umupo ka dyan at
Chair.
Sir, pwede.
will be the next. Umupo ka. Please continue.
Oh.
Yeah, continue.
Ngayon, yung 2019 December, Christmas party yata namin yon. Kasi nung time na yun, na 2019, nung doon na kami sa bukid, itong si Jey Rence Quilario, actually, ito si Jey Rence Quilario, sir, estudyante ko no, sa high school. So, hindi ako, teacher ako, sir, sa Socorro National High School.
Teacher ka? Ay, Socorro National High School.
O, teacher ako, sir.
Estudyante mo si Jey Rence.
O, isa rin sa mga estudyante ko, sir.
Okay.
Kaya hindi ako maniniwala na ito yung Mesiya. Hindi ako maniniwala sa gano'n, sir. Kasi
Paano yan? Ikaw hindi naniniwala, pero yung mga followers niya naniniwala.
bakit ako maniniwala? Eh, alam naman ko na isa lang yung Diyos.
Pero maniwala ka sa akin kung sabihin ko sa iyo na yung ibang mga tao doon sa kapihan naniniwala na siya ang Haring Agila, siya ang reincarnation ni Santo Niño.
Ako, sir, di ko motuo og Diyos kay ngano, usaray akong Diyos si Jesucristo ra.
Just answer my question. Maniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na yung ibang mga tao na nakatira sa loob ng kapihan ay sumusunod kay Jey Rence dahil nga naniwala sila na siya ay reincarnation of Christ, siya ang second coming ni Santo Niño? Kinukuha ko lang yung opinion mo.
Oo.
Maniwala ka na sumusunod yung mga tao kay Jey Rence?
Ah, dili, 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 sir. Dili.
Dili yun.
O di ko motuo nga because nga siya si Mesiya, dili, dili. Sir, pwede mo human ko, sir, sa akong istorya.
Go ahead, go ahead.
Kay 2019 magud, sir, nani nahitabo. Pagka December, sir, ano, before December, sir, before December, parang minimentor na aking lola si Jey Rence Quilario kung paano dalhin yung tao, paano makisama ng tao, yung mga plano mismo.
Tagalog, Tagalog na, Tagalog, Tagalog. Sige.
Pero plano sa kaayuhan. Sa mga plano kayo ni? Sa kabutihan na, sir. Ito yung nangyari.
Nung 2019, sabi ng aking lola, kasi wala ako doon mismo, kasi umuwi kami ng aking ama doon sa bahay namin, sir. So sinabi ng aking lola na gusto daw niyang papalit sa kanya ay si Jey Rence Quilario.
Mr. Chair, sir, if I may, sir, kung wala kayo noon, paano nyo alam na yan ang sinabi ni Lola nyo?
Sinabi kasi sa akin aking lola.
Or sandali, sir, di pa ako tapos magtanong.
Oh, okay.
Hintayin mo lang, hintayin mo lang pagkatapos.
Or paano nyo po alam na yan ang gusto ni Lola ninyo?
Dineclare yan ni Lola, sir, doon sa ano namin, sa Christmas party. Tapos sinabi rin sa akin personally sa bahay pag-uwi.
Pero sir, excuse me po. So pagkatapos po nung una sinabi ni Lola nyo sa Christmas party, sinabi nila sa inyo personally.
Personally, sinabi sa akin.
Okay, yun yung tinatanong ko kung paano nyo alam ito.
Oh, sinabi sa akin. Pero ngayon, ang nangyari, wala dawata General Bato, o Senador Bato, ni Jey Rence Quilario. Hindi agad niya tinanggap yung hamon na siya yung papalit na presidente kasi sa sobrang bata at saka mahirap din magdala ng tao. Ni ngayon, ano nangyari? Nung namatay na
Sir, Mr. Chair, so sir, taong 2019 po yun.
2019 pa ngayon,
Take note, Mr. Chair, nung 2019, 19 years old <coughs> lang si Senior Agila.
kaya nga, kasi bata pa siya. Tapos mahirap magdala ng tao. Ngayon, ano nangyari? Nung 2021, nung pagkamatay mismo ng aking lola, kinausap ko si Senior Agila. Eh ngayon, Senior Jey Rence.
Mr. Chair, sir, so tawag nyo rin kay Jey Rence Quilario ay Senior Agila.
Jey Rence yung sa akin, sir.
Hindi sir, kanina kinikwento nyo, <laughs> Senior Agila ang tawag nyo sa kanya eh.
Tinawag ko siyang senior kasi yun yung iskirim niya ngayon. Pero ang tinatawag ko niya sa akin, Ma'am Jey Rence.
Well, sir, Mr. Chair, let the record show, ang tawag po ni Mr. Florano kay J. Renz Aguila ay Senior Agila. Na yun yung pagkakilala ng mga tao sa kapihan, sa bayanihan na Haring Agila, na reincarnation ng Diyos at reincarnation ng Santo Niño.
Yun yung pagkakilala nila, ma'am.
For the record, Mr.
Hindi ako maniwala, ma'am, na sa yung reincarnation, ma'am.
Chair.
Okay, sige, patuloy mo.
Tinawag ko siya, ma'am, na Senior Agila kasi iyan yung alam niyo. Pero yung sa akin, Jey Rence lang. Sa akin, Jey Rence lang. Kung halimbawa sila tatawag Senior Agila, nasa sa kanila niya. Walang ilabot ana, sir. Sige, padayon ko, sir. Padayon ko. Padayon ko.
Tagalog, Tagalog.
Oh, ngayon, sabi ko kay Jey Rence, namatay na ng aking lola, di ba ikaw yung gusto na papalit sa pwesto niya as president? Mahirap din kung ako kasi wala namang authority nga galing sa aking lola. So, During the time, may election kasi, sir, natalo yung ina ko, sir, sa 2019 election. 2019 ba yun eh? Oo, ngayon. Nung nangyari na yun, sir, na namatay na aking lola, sir, sabi ko sa kanya, unsaon naman eh, o sa Bisaya pa, unsaon naman eh, nga wa na may mo presidente, unsa ikaw man ang choice sa akong lola. So, imo nang barugan. Imo nang barugan. So, doon na tayo na yun, sir, dito sa Hingbarog, sir, sa pagkamatay after pagkamatay ng aking lola. Oh, nang karon si Mamerto Galanida, sir, before si Mamerto naging vice president, yung gusto na aking lola, sir, na yung papalit ng vice president ay yung aking ina, yung si Mayor Denia Florano. Pero pag sinabi ni Lola na siya daw yung papalit ng, no, siya yung magiging vice president, sabi ng aking nanay, "Ma, gusto na ho mga ang mag-vice president, ma, si Mamerto Galanida." Kaya yung sinabi, sir, na mayroong, sabi daw nila, may foul play, mayroong daw lason para mapunta daw yung ni Mamerto at saka yung si Jey Rence yung presidency at saka vice president, hindi yan totoo, sir. In my personal views.
Mr. Chair, in-note lang natin na si Mr.
Senator Risa.
Florano ang unang nagbanggit ng mga salitang lason at foul play dito. Just for the record, Mr. Chair.
Oo. Kasi yun yung sabi ng sa kabila, sir. Yun yung sabi. Sabi ng mga affidavit. Kasi daw, lason daw namin.
May affidavit? May affidavit ba na nagsabi na nilason ninyo?
So, yung mga interview, sir.
Na Narinig mo?
Meron, meron. Narinig ko, sir.
Okay. Sige,
Kaya nga, mahirap sa amin na aking kapatid, makaya-kaya namin patayin o lasunin yung ina namin at sa kalula namin. Sino namang hipokritong tao na magagawa yun?
Mr. Chair, kayo ang inakusahan niyan?
Kami. Para daw, yung presidency at saka yung vice presidency ay mapunta sa kanilang dalawa. Eh, yun yun.
Sandali lang. Sandali lang.
Mr. Chair, siguro mas lilinaw pa pag
Pero, tingnan lang natin, abangan lang natin, kung totoo yung mga sinabi nila, dahil under oath sila lahat, kung totoo yun, ay karumal-dumal talaga ang nangyari dyan. No? Dapat yung gift natin ay to empower people, not to exploit them, but to empower them to be liberated from slavery of oppression, of different illnesses, of sin, no? Tulungan natin yung mga tao sa naaayon sa gift na binibigay ng ating Panginoon sa bawat isa natin. No, si Moses pinadala sa Diyos to liberate the people of God from slavery of Egypt.
Yan ang tunay na sugo ng Diyos. Pinadala upang i-liberate ang mga tao. Sino ba yung nag-slave ng mga tao? Yung mga pagano. Yung mga peke na Kristo. Yung mga peke na mga organization. Ginagamit nila yung impluwensya nila. Ginagamit nila yung talento nila to exploit, not to liberate. No? Ang tunay na sugo ay malinaw na malinaw sa banal na kasulatan. <clears throat> Sa Old Testament tayo, si Moses. Pinadala ng Diyos dahil for how many years, hundred of years, na slave po yung kanyang bayan. Na slave yung kanyang bayan. Ano nangyari, mga kapatid? Ginamit si Moses ng Diyos, yung kanyang talento, yung kanyang kaalaman, yung kanyang husay. Ginamit siya ng Diyos. At anong palatandaan na ginamit siya ng Diyos, si Moses? Liberation from slavery. Anong nangyari dyan? Parang walang liberty, walang freedom, walang kalayaan. No? So yung mga batas nila, kung totoo, yung sinabi ng mga witness, kung totoo. Yan, wala pang conclusion, hindi pa final yung <laughs> investigasyon nila. Kung totoo yon, na nagpakilala siya na Diyos, karumal-dumal po yun. At yan po ay patunay na totoo talaga ang mga salita ni Kristo. Totoo talaga ang sinabi ng ating Panginoong Hesu Kristo. Mga kapatid, si Moses pinadala ng Diyos to liberate those leader from Egypt. The people of God liberated from the slavery for how many years sa Ehipto. So yan ang palatandaan na sugo ka ng Diyos. Kung merong magpakilala sugo ng Diyos, and then yung mga membro nila ay pinakolekta. Pinakolekta ng mga sa ano, sa pinakolekta lang sa ng mga offering sa merkado para mamuhay yung leader sa karangyaan. Maganda ba yon? Hindi yon maganda. Exploitation po yon. Manipulation po yon sa mga kapatid natin. So, ang tunay na sugo sa Diyos, help them liberate from poverty, liberate from slavery of sin. Yan ang tunay na sugo ng Diyos. Hindi itulak sa kasalanan yung mga membro natin. Ano nangyari? 12 years old, kung totoo yun.
Ipakasal, ipilit pakasal. At meron silang pinirmahan, parang marriage contract. No? At kung totoo yon na makigsiping din si Senior Agila, kung totoo yon, grabe yon. Human trafficking po yon. Grabe talaga. Oh, yan po ay patunay na dapat i-educate natin. Ito po ay nangangahulugan, dapat natin i-educate natin yung mga kapatid natin sa pananampalataya, parang hindi naman ma-deceive sa mga bulaang propeta. So, Fighting Maria, Tatak Safety with a humble heart. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.